Oh, manghod. Naa na ta sa eskwelahan ha? Unsa ka ni buhaton og na kay mga classmate nga bugoy?
Sumbagon.
Kana.
Aw, walo po na kuya oy. Kuya pa nagigmego siya sa akong tuo ba?
Tama gyud na imong himuon. Kay siyempre, mga baksidor biya tagkaliwat.
Mao gani ano, liwat mo guni mo gud kusog kumo ba?
Kana manindot, one punch. Okay ba? Naa jud kay potensyal. Panumbag gyud daghan mga classmate ha?
Aw, yes kuya.
Sige na manghod. Sulod na kay udto na basin malit ka.
Sige kuya.
Lakaw na. May gani niya kung manghod na liwat sa kuwa gahi. Di gid ni madaog-daog.
Naa ba kami klase ya? Murag mingaw man kay eskwelahan bay. Murag di ko makabigwas ani ba? Kay mingaw man kayo. Oh, job right? Job left? Tas kuto-kuto. Ah, kuya kanoy. Agay! Uy, naay basura. So naay klase, namin ang hinlo. Pero time sa sirado man tong eskwelahan bay. Kinsa man nagbutang ani diri ha? Wa may good manners bay. May good manners. Agay! Lahi ra gining gahi ta ba? Kay wala kita santuhon. Sa unahan to kay basig na itaw dito ha. Uy, naano ko sa akong room bay. Pero wala man gitao bay. Lock mang room. Usa ka nga adlaw ro no? Sinisipiyat ko ba? Tanaw na ko sa nanyo na bay estudyante diri ha? Uy!
Oh, unsay problema?
Kuan ba? Mangutan na ta ko. Unsa di pizza karon?
twenty-two. Ngano man? Ngano nagdala maka gloves?
Aw kini? Ako ni ibigwas akong classmate ng mga gangsta.
Ah, sugahi day ka.
<clears throat> Aw, gahi uy!
Ay gahi gyud day ka ha.
Ha?
Unya, gahi ka?
Hmm? Impas! Taasa din mo uy!
Aw, sunod gani, pilii imuhang angas-angasan ha. Kasabot ka? Hadlok man lagi, ingon gahi.
Oo, angas kayo. Kini, match kin ako ni. Dulo na ko be. Part! Unsay pizza ron?
twenty-two part, yan naman.
Oh, timanin ang pizza ha. Kay mo ng pizza ha, kulatahon ti ka.
Ay puti kamay ka, kagamay-gamay nimo, manghagit ka.
Yo, boss, unsa man ni? Gahi ka?
Puti kamay murag gihagit ko nimo ba?
Ha? Siya taasa mo diyan eh.
Saman, pakumot ka.
Par? Sorry.
Ay, susuri ha. Sunod gani, ila-ilahay mong bangkaon ha.
Sorry, sorry. Yati ang miss kuya. Ito ko kuya Thomas yung giingon da. Nablak ko nung ko. Bantay lang is kuya.
Ay, ito na, grabeng inita.
Musta na kung manghod dito, no? Daghan na ba katong nabigyan? Siguro, daghan na kitong nga black ayan ba? Kaya ako naman tong gitudluan. Liwat gud sa kuya. Gahi! Oh, ano nihilak man ka?
Gikulata man kuya. Wa makiningon po nga dako kay dito estudyante. Tanaw ba oh? Black eye ko kayo.
Dili na pwede. Adtuon ako.
Taraya sabay ko.
Asa man ron? Asa man ron?
Taraya, taraya, taraya.
Karon lang ni. Hoy! Ganong gikulatan ninyo ni ako manghod?
Ngano man, unsay problema?
Nga naman, ikaw ang magulang na part.
Oh, ako. Tindog mo, gahi man kamo.
Unsa man?
Naman.
Ano sila ya?
Eh? Wa man kaningon ni nga ni katagas. Anang boss, pabor naman jud kay ni boss. Sa kuyo na lang ako ni boss.
Yati ka ya, ingon ka isog ka. Musyakoy manday ka.